Sa iba pang tampok na balita, nakatakdang pumili ang Judicial and Bar Council o JBC ng ipapalit sa nabakanteng posisyon ni Associate Justice o ng Associate Justice sa Sandiganbayan. 38 aspirants ang pagpipilian ng Council na papalit sa sinibak na si Senior Justice Gregory Ong noong Setyembre. Inanunsyo ng JBC na 10 sa 38 o 38 aspirante ang sasabak sa public interview simula sa January 27 hanggang 29. Pangungunahan ni Gregorio de la Peña III ang interview sa January 27. Samantalang sina Sarah Jane Fernandez, Justice Undersecretary Jose Justiniano, Aurelio Ralar, Andres Soriano at Esteban Tacla Jr. ay sasalain sa January 28. Kabilang din sina Cesar Aganon, Ofelia Calo, Kevin Narce Vivero at Amado Yanga na sa January 29 naman ang interview. Kaugnay sa pagkakasibak sa Senior Justice, naghain ng Supreme Court ng kasong administratibo laban kay Ong dahil nasangkot di umano ang pangalan niya sa pork barrel scam queen na si Janet Lim Napoles. Bukod dito, si Ong din ang chairman ng 4th Division ng Sandiganbayan na nagpawalang sala kay Napoles sa kasong malversation through falsification of public documents. Ayon sa batas, ang pagsala ng JBC sa mga aplikante para sa bakanteng posisyon sa hudikatura ay tulad din ng sa Ombudsman at Deputy Ombudsman.